Labas.
Pilit mo na lang ha.
Tapos uh, ayaw mandar. Walang power. So unang chinek ko, baterya. Eh, pancheck ako ng baterya. Malakas naman. So doon tayo sa fuse. Check natin ang fuse.
Ano natin sa mga tropa yan?
Dito tayo sa fuse guys. Wala siyang kuryente. Ayan o, wala. Wala. Hindi umilaw tong tester, test light natin guys, di umilaw. Na-check ko lahat yung fuse. Wala, wala lahat. Doon tayo sa panel board. Naka-on na yung susi. Wala pa rin oh. Okay. Doon tayo guys sa main, main fuse. Merong main fuse to guys. Guys, ito na yung main fuse niya ito. Bubuksan natin. Ang gamit doon ito, test, test, tester. So check muna natin mga fuse. Tatanggalin ko lahat ng fuse. So guys, tanggal ko ng mga main fuse yan. Ito yung pinaka main, ang gitna niyan. Hindi matanggal yan, nakatornilyo yan. Ito na lang, ito mga iba. Yan, nahugot yan. So na-check ko na lahat. Wala siyang kuryente dito sa main. Gamit ang aking test light. Wala guys. Tapos chinik ko rin yung iba, yung mga nahugot na fuse. Gamit ang test tester ko, yan. Wala rin guys. Continuity lang to guys ito. Ayan. Ah, uh, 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 kita ba? Ayan. Continuity lang. Kita mo yung palo ng tester. Ayan. Ganun lang. Ganun lang pag-testing yan. Okay.
Napa.
Check ko lahat guys. Buo lahat. So, wire ang problema, linya.
Maingay.
Hello guys. Nandito tayo sa ilalim ng makina. Ayan o. So, chinek ko lahat. Mula sa Sa, sa mini fuse. Pag sinabing mini fuse guys, yung mga maliliit na fuse lang yan. At papuntang main fuse, malaki fuse, wala rin. So pumunta na ako dito sa starter. So, bago kasi pumunta ang linya, yung kuryente doon, dito muna siya pupunta sa starter. Dito siya kumuha ng linya papunta doon sa mga fuse. So nakita ko guys yun, putol. So nakita natin ang problema. Dugtong lang natin to. Ayusin natin pagkadugtong. So guys, uh, dugtong ko na, yan na. Balik na natin dito. Dito nakakabit yan. Yan. Tapos kable ng baterya. Ayaw ang battery cable. Papuntang baterya to. So, na to. Okay, turn, turn na natin. So guys, check na natin. On natin susi. Ayan guys, may kuryente na. May ilaw na yung panel board. Testing na tayo. Start. Start na tayo. So guys, umaandar na siya. Okay guys, thank you.
Thank you all for watching this here video.
Boss Rafael Will, ating mga idol, si Rino Phil Brunola, Jerome Pedrano, at si Ronel Ongria. Sa lahat nag-like and nag-follow, shout out na rin sa inyong lahat yan dyan. Maraming salamat po.